Bakit ang plano para sa dakilang digmaan sa mga huling araw laban sa mga Hudyo, na inamin mismo ng mga teroristang kaanib ng ISIS, ay sadyang inalis sa mga modernong ulat ng balita? Ipinipresenta ito bilang isang simpleng krimen, isang nakahiwalay na insidente ng radikalisasyon. Ngunit ang mga salitang ginamit nila ay hindi politikal, ito ay apokaliptiko. Ang kanilang layunin, na direktang sinabi, ay isang eskatolohikal na digmaan upang lipulin ang isang lahi. Ito ang katotohanang itinatago sa likod ng mga malumanay na headline, isang katotohanang nag-uugnay sa mga tila hiwalay na kaganapan sa isang nakakakilabot na hula. Habang ang mundo ay nakatuon sa diplomatikong wika at mga usapang pangkapayapaan, isang anino ang gumagalaw sa likuran. Noong ika thirteen ng Nobyembre twenty twenty-five, inanunsyo ng Indonesia, ang bansang may pinakamalaking populasyon ng Muslim sa mundo, ang paghahanda ng twenty thousand tropa para sa isang misyon sa Gaza. Sinasabi nilang ito ay para sa tulong medikal at konstruksyon, ngunit ang napakalaking puwersang militar na ito, ang pinakamalaki mula sa isang bansang Muslim na ipinadala malapit sa Israel, ay nagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang media ay naguulat ng isang peacekeeping mission, ngunit nabibigo silang itanong ang mas malalim na katanungan, bakit ngayon at bakit sa ganitong kalakihan? Ang sagot ay hindi matatagpuan sa mga news channel, kundi sa mga sinaunang kasulatan. Ang nakakagulat na pag-amin ng selula ng ISIS sa Jerusalem ay hindi lamang isang banta. Ito ay isang deklarasyon ng isang digmaang propetikal. Inilalantad nito ang tunay na kalikasan ng tunggalian, hindi lamang teritoryo, kundi teolohiya, hindi lamang lupa, kundi dugo. Habang ang mga negosasyon ay humihinto at ang tensyon ay tumitindi, ang mga piraso ng isang sinaunang palaisipan ay nagsisimulang magkasya sa isang paraang hindi maaaring balewalain. Isipin ang ginintuang liwanag ng dapit hapon sa mga bato ng Jerusalem, isang syudad na naging saksi sa libu-libong taon ng pananampalataya at digmaan. Ngayon, sa mga anino ng mga lansangan nito, isang bagong uri ng kasamaan ang nagpaplano. Sa kabilang banda, libu-libong milya ang layo, ang mga sundalong Indonesian ay naghahanda. Ang kanilang mga bota ay umaalingawngaw sa isang ritmo na sumasalamin sa mga nagmamartsang hukbo mula sa kasaysayan. Ang dalawang kaganapang ito ay hindi magkahiwalay na kwento. Sila ay dalawang agos na dumadaloy sa iisang ilog na patungo sa isang dagat ng propetikal na katuparan. Sa mga susunod na sandali, uugatin natin ang mga koneksyon na hindi ipinapakita ng media. Ibubunyag natin ang sinaunang kasunduan na naglalarawan sa eksaktong alyansang nabubuo ngayon laban sa Israel.
Ang hindi mo alam ay ang mobilisasyong ito, at ang mga teroristang selula ay mga sintomas lamang ng isang mas malaking espiritual na pagtitipon na hinulaan two thousand six hundred taon na ang nakalilipas. At ang pinakakakilakilabot na bahagi ay nagsisimula pa lamang maganap sa ating panahon. Upang lubos na maunawaan ang bigat ng kasalukuyang sitwasyon, kailangan nating bumalik sa nakaraan, hindi lamang ng ilang dekada, kundi ng ilang milenyo. Damhin ang init ng alabok sa ilalim ng iyong mga paa, ang amoy ng mga pampalasa at takot sa hangin ng sinaunang Gitnang Silangan. Dito, sa gitna ng mga naglalabanang imperyo, isang salmista ang sumulat ng isang desperadong panalangin na naging isang nakakagimbal na hula, ang Awit eighty-three. Hindi ito isang simpleng tula, ito ay isang detalyadong ulat ng isang lihim na pagsasabwatan, isang kasunduan na ginawa sa mga tolda sa ilalim ng kalangitan ng disyerto. Inilalarawan ng salmista ang isang alyansa ng mga bansa na may iisang layunin, halikayo at ating lipulin sila upang hindi na maging isang bansa, upang ang pangalan ng Israel ay hindi na maalala. Ang mga salitang ito ay hindi malabo. Sila ay tiyak at nakamamatay. Pinangalanan niya ang mga miyembro ng alyansang ito, ang mga tolda ng Edom, ang mga Ismaelita, ang Moab, ang mga Hagrita, ang Gebal, at ang Amon, at ang Amalek, ang Filistia, kasama ang mga naninirahan sa Tiro, pati ang Assyria ay sumama sa kanila. Ang mga sinaunang pangalang ito ay bumubuo ng isang singsing sa paligid ng Israel. Ngayon isalin natin ang sinaunang mapa na iyon sa ating modernong mundo. Ang mga inapo ng mga grupong ito ay ang mga mismong bansa at paksyon na nakapaligid sa Israel ngayon na nagbabahagi ng parehong retorika ng pagpuksa. Ang plano ng selula ng ISIS sa Jerusalem na magsagawa ng dakilang digmaan sa mga huling araw laban sa mga Hudyo ay isang perpektong, modernong salamin ng layunin ng Awit eighty-three. Ang panawagan para sa paglipol ay hindi nagbago, tanging ang mga sandata at ang petsa sa kalendaryo ang nagiba. Ang unang misteryo ay nagsisimulang malutas. Hindi ito random na terorismo, ito ay isang paulit-ulit na pattern ng kasaysayan. Habang ang mga tropang Indonesian ay naghahanda, isang bagong tanong ang lumilitaw. Hindi sila tahasang pinangalanan sa Awit eighty-three. Ngunit ang kanilang paglahok bilang pinakamalaking bansang Muslim ay kumakatawan sa isang paglawak ng alyansang ito sa isang pandaigdigang saklaw na hindi pa nakikita noon. Bakit ngayon? Anong hindi nakikitang puwersa ang nagtitipon sa mga bansang ito mula sa malapit at malayo na may iisang pokus sa isang maliit na piraso ng lupa? Dito natin sinisimulang makita na ang Awit one eighty-three ay maaaring ang panloob na bilog ng mga kaaway, ngunit may isa pang mas malawak na bilog na inilarawan sa ibang hula.
Ang nakakatakot na katotohanan ay ang pagsasabwatang ito ay hindi lamang isang plano ng tao. Inilalarawan ng salmista ang kanilang pagngangalit laban sa iyo na tumutukoy sa Diyos mismo. Ito ay naglalantad sa espiritual na ugat ng tunggalian. Ang labanan para sa Jerusalem ay isang labanan para sa puso ng plano ng Diyos. At habang tinitingnan natin ang mga headline ngayon, kailangan nating aminin, ang plano na isinulat sa isang sinaunang balumbon ay nagiging isang live na broadcast sa harap ng ating mga mata. Ito ang unang nakakagulat na pagbubunyag. Ang mga salita ng mga terorista sa Jerusalem ay hindi bago. Sila ay isang libu-libong taong gulang na panunumpa na muling binibigkas sa ating henerasyon. Kapag sinabi ng Awit eighty-three, sila'y nagsanggunian na may isang puso. Laban sa iyo sila'y gumawa ng isang tipan. Ito ay eksaktong naglalarawan sa mga ulat ng paniktik tungkol sa mga proxy ng Iran, ang muling pag-aarmas ng Hezbollah, at ang koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang mga grupong jihadist. Ang kanilang pagkakaisa ay hindi nakasalalay sa politika, kundi sa isang ibinahaging teolohikal na poot. Ang koneksyon sa pagitan ng mga sinaunang pangalan at modernong mga entidad ay nakakagulat. Ang mga Filisteo ay ang mga ninuno ng mga tao sa rehiyon ng Gaza, kung saan naghahanda ang Hamas na muling kunin ang kontrol. Ang Tiro ay nasa modernong Lebanon, ang tahanan ng Hezbollah. Ang Assyria ay sumasaklaw sa mga bahagi ng modernong Syria at Iraq, kung saan nagmula ang ISIS. Ang mga anak ni Amon ay ang modernong Jordan. Ang pattern ay hindi maikakaila. Ang mapa ng salungatan mula two thousand seven hundred taon na ang nakalipas ay halos kapareho ng mapa ng mga hotspot ng balita ngayon. Ngunit dito pumapasok ang isang bagong enigma, isang mas malalim na misteryo na itinanim sa loob mismo ng hula. Ang Awit eighty-three ay nagtatapos sa isang panalangin na malito at mapahamak ang mga kaaway na ito, upang kanilang hanapin ang iyong pangalan, O Panginoon. Ipinapahiwatig nito na ang layunin ng Diyos sa pagpayag sa alyansang ito ay hindi lamang hatol, kundi isang pagkakataon para sa pagtubos, kahit na para sa mga kaaway ng Israel. Ito ay isang nakakagulat na kabalintunaan. Sa gitna ng isang panawagan para sa digmaan, mayroong isang pahiwatig ng biyaya. Dinadala tayo nito sa isang mas komplikadong tanong. Kung ang Awit eighty-three ay isang alyansa ng mga kalapit na bansa, paano nababagay ang Indonesia, isang bansa mula sa Timog Silangang Asya, sa larawang ito? Ito ay nagpapahiwatig na ang saklaw ng propesiya ay maaaring mas malawak kaysa sa literal na interpretasyon ng mga sinaunang pangalan lamang. Ipinapakita nito na ang espiritu sa likod ng alyansa, ang espiritu ng Antikristo na naghahangad na sirain ang bayan ng Diyos, ay maaaring magtipon ng mga kapanalig mula sa buong mundo. Hindi na ito isang rehiyonal na salungatan. Ang unang pagbubunyag ay nagbibigay daan sa isang mas malalim na pag-aalala. Ang katuparan ng Awit eighty-three ay hindi ang katapusan ng kwento. Ito ay simula lamang. Itinatakda nito ang entablado para sa isang mas malaki at mas mapanirang salungatan na inilarawan sa ibang mga aklat ng propesiya. Ang pagtitipon ng mga lokal na kaaway ay nagsisilbing mitsa para sa isang pandaigdigang apoy na yayanig sa mismong mga pundasyon ng mundo. Ang katotohanang nasasaksihan natin ang unang yugto na ito ay isang kagyat na babala na ang susunod na yugto ay mas malapit kaysa sa ating iniisip. Lumayo tayo sandali sa mga mapa at mga propesya at pumasok sa puso ng tao. Isipin mo na ikaw ay isang residente ng Beit Safafa sa Jerusalem. Nakatira ka sa isang kapitbahayan kung saan ang mga pamilyang Hudyo at Arabo ay namumuhay ng magkakasama sa loob ng maraming henerasyon. Ngunit isang umaga nagising ka sa balita na ang iyong mga kapitbahay, mga taong nakikita mo araw-araw, ay lihim na nagpaplano ng isang marahas na pag-atake na tinatawag itong ang dakilang digmaan sa mga huling araw. Ang pakiramdam ng pagkakanulo, ang malamig na takot ay halos hindi mailarawan. Ito ang epekto ng gayong radikal na ideolohiya. Ginagawa nitong sandata ang pang-araw-araw na buhay at ginagawang larangan ng digmaan ang komunidad. Ang takot ay hindi na isang malayong banta sa mga hangganan. Ito ay nasa kabilang kalye. Ang damdaming ito ng pagiging napapaligiran na ang panganib ay maaaring magmula sa anumang direksyon ay isang malakas na emosyonal na anchor na nag-uugnay sa atin sa karanasan ng Israel sa buong kasaysayan nito. Ito ang psikolohikal na bigat ng pamumuhay sa ilalim ng isang palaging eksistensyal na banta, isang bagay na maaaring maramdaman ng marami sa atin sa mas maliliit na paraan sa ating sariling buhay kapag nahaharap sa poot o pagtataksil. Ngayon, ilipat natin ang ating pananaw. Isipin mo na ikaw ay isang batang sundalong Indonesian, puno ng pambansang pagmamalaki, na sinabihang ikaw ay bahagi ng isang makasaysayang misyon ng kapayapaan. Nag-iempake ka ng iyong gamit, nangangarap na tulungan ang mga taong nangangailangan, na muling itayo ang mga nasirang tahanan at ospital. Malamang na hindi mo alam ang teolohikal na mga implikasyon o ang mga sinaunang propesiya na nauugnay sa rehiyon kung saan ka pupunta. Para sa iyo, ito ay tungkol sa tungkulin at sangkatauhan. Narito ang isang malalim na moral na dilema. Paano kung ang mga marangal na intensyon ay ginagamit bilang isang kasangkapan para sa isang mas madilim na agenda? Ang gobyerno ng Indonesia ay nagsasalita ng kapayapaan, ngunit ang kanilang presensya ay nagdaragdag ng gasolina sa isang nagniningas na apoy. Ang sundalo sa lupa ay maaaring may dalisay na puso, ngunit ang paggalaw ng kanyang batalyon sa pisara ng heopolitika ay nagiging isang piraso sa isang propetikal na laro na hindi niya naiintindihan. Ang pag-igting sa pagitan ng personal na motibasyon at ang malaking propetikal na resulta ay nakakasakit ng puso. Ang pag-akyat ng emosyon ay nagmumula sa pag-unawang ito.
Ang mga individual, kapwa biktima at agresor, ay madalas na mga tauhan lamang sa isang kosmikong drama na higit sa kanilang kontrol. Ang terorista sa Jerusalem at ang sundalong Indonesian ay dalawang panig ng iisang barya na parehong itinutulak ng mga puwersang hindi nila lubos na nauunawaan. Ang isa ay ng hayag na poot, ang isa ay ng posibleng nalinlang na kabutihan. At habang ang mga puwersang ito ay nagbabanggaan, ang mundo ay nanonood, na karamihan ay hindi alam ang espiritual na lindol na malapit ng yumanig sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang pagsasabwata ng Awit one eighty-three, ang panloob na bilog ng mga kaaway, ay nakakatakot. Ngunit ito ay nagsisilbi lamang bilang pambungad sa isang mas malaki at mas pandaigdigang kaganapan. Ang propetang si Ezekiel, na nagsusulat halos two thousand six hundred taon na ang nakalilipas habang bihag sa Babylonia, ay binigyan ng isang pangitain ng isang napakalaking alyansa na sasalakay sa Israel sa mga huling araw. Ito ang rurok na espiritual na digmaan. Ang sandali kung kailan ang mga supernatural na puwersa ay hayagang nakikialam, at ang tensyon na nabubuo sa loob ng maraming siglo ay sumasabog sa isang epikong pagtatagpo. Pinangalanan ni Ezekiel ang pinuno ng alyansang ito, Gog ng lupain ng Magog, ang punong prinsipe ng Meshech at Tubal. Pinangalanan din niya ang mga pangunahing kasosyo sa koalisyong ito, Persia, Cush at Put, kasama ang Gomer at Bet Togarma. Kinikilala ng mga eskolar ng kasaysayan ng Persia bilang modernong Iran, ang sentro ng kapangyarihan ng Shiite at ang pangunahing taga-suporta ng mga proxy na nakapaligid sa Israel. Ang Cush at Put ay karaniwang nauugnay sa mga rehiyon sa timog ng Ehipto at sa kanluran nito, na kumakatawan sa mga kapangyarihang Aprikano tulad ng Ethiopia, Sudan at Libya. Ito ang sandali ng wow na nag-uugnay sa lahat. Ang Iran, Persia, ay lantaran ng nag-oorkestra sa Hezbollah, Hamas at iba pang mga grupo. Ang kanilang layunin ay hayag, ang pagwasak sa Israel. Ang mga bansang nakalista kasama ng Iran ay nagpapakita ng isang malawak na heograpikal na alyansa na sumasaklaw sa Gitnang Silangan at Hilagang Aprika. Ito ang panlabas na bilog ng mga kaaway, isang mas malakas at mas nakakatakot na puwersa kaysa sa lokal na alyansa ng Awit eighty-three. Ang propesiya ay hindi nagsasabi na sila ay magsasama-sama dahil sa politika, ngunit na ang Diyos mismo ang maglalagay ng mga kawit sa kanilang mga panga at hihilahin sila sa labanan. At paano naman ang Indonesia? Ang kanilang pangalan ay hindi lumilitaw sa listahan ni Ezekiel.
Ngunit narito ang nakakagulat na pagbabago. Si Zacarias, isa pang propeta, ay nagsabi na sa mga huling araw, lahat ng mga bansa sa lupa ay magtitipon laban sa Jerusalem. Ang paglahok ng Indonesia, ang pinakamalaking bansang Muslim na malayo sa heograpiya, ay isang makapangyarihang simbolo ng katuparan ng hulang iyon. Ipinapakita nito na ang salungatan ay lumampas na sa rehiyonal na poot at naging isang pandaigdigang pagtitipon, eksakto tulad ng inilarawan. Ang epikong espiritual na rurok ay ang pagsasakatuparan na ang mga kaganapang ito, ang utos ng Iran, ang pagkilos ng Indonesia, ang plano ng ISIS, ay hindi mga aksidente ng kasaysayan. Sila ang nakikitang pagpapakita ng isang hindi nakikitang kamay na nag-oorkestra sa mga bansa na tinutupad ang isang sinaunang iskrip. Ang entablado ay itinatakda para sa isang supernatural na interbensyon na inilarawan ni Ezekiel, kung saan ipapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa isang paraan na makikita ng buong mundo. Ang pagtatagpo na nasasaksihan natin ay ang anino ng paparating na kaganapang iyon. Ang mga propesiyang ito na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas ay hindi lamang mga sinaunang teksto, sila ay isang lente kung saan natin mauunawaan ang ating mga balita ngayon, ang pagtitipon ng mga hukbo, ang mga usapan tungkol sa digmaan sa mga huling araw, ang pagtuon ng mundo sa Jerusalem. Ang lahat ng ito ay hindi lamang geopolitika. Ito ang pagbubukas ng isang kwento na isinulat bago pa man. Ang pag-unawa sa koneksyon sa pagitan ng Awit eighty-three at Ezekiel thirty-eight ay nagbibigay daan sa atin na makita ang kasalukuyang krisis hindi bilang isang serye ng mga random na pagsabog, kundi bilang isang kinakalkulang pag-akyat patungo sa isang paunang natukoy na rurok. Ang Awit eighty-three ay naglalarawan sa panloob na bilog, ang mga kalapit na kapitbahay na may matagal ng poot. Ang kanilang pag-atake o pagsasabwatan ay lumilikha ng isang estado ng kaguluhan at marahil ay isang pansamantalang tagumpay para sa Israel na nagdudulot ng isang huwad na pakiramdam ng seguridad. Ito mismo ang kondisyon na sinasabi ni Ezekiel na iiral bago ang pagsalakay ng Gog Magog. Inilalarawan niya ang Israel bilang isang lupain ng mga nayong walang pader na namumuhay ng payapa at tiwasay. Ang isang salungatan na nagmumula sa Awit eighty-three ay maaaring ang mismong gatilyo na humahantong sa eksaktong sitwasyong iyon. Isipin ito bilang isang temporal na tulay. Ang mga salita ng salmista at ng propeta ay umabot sa two thousand six hundred taon ng kasaysayan upang ipaliwanag ang mga headline ng Nobyembre twenty twenty-five. Ang mobilisasyon ng Indonesia, habang hindi direktang pinangalanan, ay nagiging isang malakas na pagpapakita ng propesya ni Zacarias tungkol sa lahat ng mga bansa. Ang Indonesia ay kumakatawan sa pandaigdigang komunidad ng Islam na nagdaragdag ng bigat at sukat sa pagtitipon na hindi pa nakikita sa modernong panahon. Hindi ito nangangahulugan na ang bawat sundalong Indonesian ay masama.
Nangangahulugan ito na ang kanilang bansa ay ginagamit, marahil ng hindi nalalaman, sa isang mas malaking kosmikong chess game. Ano ang praktikal na aplikasyon para sa atin ngayon? Una, binibigyan tayo nito ng isang balangkas upang salain ang ingay ng media. Sa halip na malito o matakot sa bawat bagong pag-unlad, maaari nating makita kung paano ito umaangkop sa mas malaking propetikal na larawan. Binibigyan tayo nito ng katatagan at pananaw. Hindi tayo nagugulat sa poot na nakadirekta sa Israel dahil sinabi sa atin na ito ay darating. Ang pag-unawa sa mga bagay na ito ay nagbabago sa atin mula sa pagiging pasibong manonood tungo sa pagiging may kaalamang tagamasid. Pangalawa, binibigyan nito ng kagyat na kahalagahan ang ating espiritual na buhay. Kung ang mga hulang ito ay nagaganap sa ating panahon, kung gayon ang mga babala at mga pangako na kasama nito ay para sa atin. Ang panawagan na magbantay at manalangin ay hindi na isang relihiyosong klise. Ito ay isang praktikal na utos para sa kaligtasan. Hinihimok tayo nitong palakasin ang ating pananampalataya, na unawain kung ano ang ating pinaniniwalaan, at na maging handa sa espiritual para sa mga panahong darating. Ang kasaysayan ay nagiging personal at ang propesiya ay nangangailangan ng isang tugon. Sa huli, ang lahat ng ito ay bumabalik sa isang sentral na ideya, ang soberanya ng Diyos sa kasaysayan. Ang mga kaganapang tila magulo at nakakatakot ay hindi nagpapahiwatig na nawalan ng kontrol ang Diyos. Sa katunayan, ipinapakita nila na siya ay nasa ganap na kontrol, na tinutupad ang kanyang salita ng may perpektong katumpakan. Ang mga bansa ay maaaring magngalit at ang mga pinuno ay maaaring magplano, ngunit sila ay gumagalaw lamang sa isang landas na matagal nang itinakda. Ang pag-unawang ito ay hindi dapat magdulot ng pagwawalang bahala, kundi isang malalim at nananatiling kapayapaan sa gitna ng unos. Ang paglalakbay na ating tinahak ay nagdala sa atin mula sa mga headline ngayon pabalik sa mga sinaunang kasulatan at pabalik muli. Nakita natin kung paano ang isang anunsyo ng tropa mula sa Indonesia at isang nakanselang teroristang plano sa Jerusalem ay hindi magkahiwalay na mga punto ng data, kundi mga umaalingawngaw na tala sa isang libu-libong taong gulang na propetikal na himig. Nadinig natin ang mga hinaing ng Awit one eighty-three sa mga banta ng mga modernong kaaway ng Israel. Nasaksihan natin ang pagtitipon ng alyansa ni Ezekiel sa mga maniobrang heopolitikal ng Iran at iba pang mga bansa. Ang resulta ay isang malalim na pagbabago sa pananaw. Ang kasaysayan ay hindi na isang random na pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan. Ito ay isang kwento na may may akda, isang balangkas, at isang paparating na rurok. Tayo ay hindi lamang mga mambabasa ng kwentong ito. Tayo ay nabubuhay sa mga huling kabanata nito. Ang pag-unawang ito ay nag-aalis ng belo mula sa ating mga mata.
Ang tunggalian sa Gitnang Silangan ay inilalantad kung ano talaga ito. Ang pisikal na anino ng isang epikong espiritual na labanan na nakasentro sa isang lungsod, isang bayan, at isang Diyos. Ano ang epekto nito sa atin? Ang kaalamang ito ay hindi inilaan upang maging isang intelektual na ehersisyo lamang. Ito ay idinisenyo upang mag-alab sa puso, magising ang kaluluwa, at ituon ang isip. Ito ay isang panawagan upang makilala ang mga panahon. Tulad ng sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na kilalanin ang mga palatandaan ng pamumunga ng puno ng igos, tayo rin ay tinatawag na basahin ang mga palatandaan ng ating henerasyon. Ang pagtitipon ng mga bansa ay hindi isang dahilan para sa takot, kundi isang dahilan para sa pananampalataya na nagpapatunay na ang salita ng Diyos ay totoo at mapagkakatiwalaan. Ang kwento ay hindi nagtatapos sa isang pandaigdigang alyansa laban sa Israel. Ang mga propesya nina Ezekiel at Zacarias ay nagpapatuloy upang ilarawan ang isang dramatikong banal na interbensyon. Ang parehong mga bansa na nagtipon para sa pagkawasak ay haharap sa isang pagpapakita ng kapangyarihan na magiiwan sa kanila na malaman na ako ang Panginoon. Ang tunay na rurok ay hindi ang digmaan ng tao kundi ang paghahayag ng Diyos. At ang pag-asang iyon ang nagbibigay ng kahulugan at layunin sa pagbabantay sa mga madilim na palatandaang ito. Kaya, habang pinapatay mo ang screen na ito, ang alingawngaw ng mga kaganapang ito ay dapat manatili sa iyo. Sa susunod na marinig mo ang tungkol sa tensyon sa Jerusalem o isang bagong alyansa na nabubuo sa Gitnang Silangan, hindi mo na ito makikita sa parehong paraan. Makikita mo ito sa pamamagitan ng mga mata ng mga propeta. Ang tanong na nananatili ay hindi kung ang mga hulang ito ay matutupad, kundi ito. Ngayong alam mo na, ano ang gagawin mo tungkol dito?